Biik ni GR oh.
Hmm. Mm.
Nung ano, March 21, 20, isang ano lang, isang buwan, mga langga. Mm. Unahin na natin kasi birthday niya ngayong Sunday. Papatayin natin, natin yung ano, biik.
Yung ano? Biik.
Mm.
Napatay ng biik ni ah.
Mm. Tingnan natin.
Mo bisig mahiwa ang 50 na. Mahiwa yun.
Biik, patay na.
Patay ni mama, yung lechon. Gaya na. Lechon na po kang ate balin. Ma, naputol man 50. Sino naputol?
Hindi tayo nagsuba.
Di man ko na maputol.
Karong Domingo.
Pila na taron?
Saan?
Anong tati, tati?
30.
Tati. Sunod og ugma kay May 1.
Sa May. Sa May 2 kay sayo na tala na.
Mm.
Sa ugma, ugma kay May 1.
Nara, ang kang GR. Nara, mm.
Eh, ako nagkakong 20.
Asa? Mm.
Mura ni tanan.
Ay, naglabot.
Uy! Mhm.
Na ako ma.
Anya na, ihapon pa ni nato kang GR.
Eh.
Daw. Aw, nya na di na itapo ka kang ate na pod. Ang ate Ate Lia ang atong kuanon kay i-apil niya pahanda
Akong banti ang ang.
Ang ako kay nga.
sa birthday ni GR. Salamat Ate Lia. Ana dayon. Hoy.
Salamat po.
Hoy, salamat.
Salamat Ate Tuyang.
Mm. <laughs> Nampak atong abrihan. Ang Ate Lia.
Iya, nya, nya. Takade ko kwarta. Eh. 100 na ito ma.
Patay na po ang isa ni di Aliyah. I'm sorry. Don't leave. Kasi may na po
Ang sulod oh. Ang Ate Lia.
Sus!
Ay, wow, kwarta.
Dagan lang ako.
Apa.
Sige ra good. At least na ning kamot.
Kuan na siya. Ito. oh. Sa March mm, 24.
Oh, kay sige magpagsugdan ni Papa, daghan.
Eh, ato nang kuanon imong biik Ate Balin. Ang biik ni Ate Balin. Salamat po ni Ate Balin.
Salamat Ate Balen.
Ay, magtigom na po dahil kasunod ninyo.
Lang.
Kang at mm, Ate Balin na
Para sa birthday nako.
Eh.
po dayon.
Igom na sad. Sa birthday nako.
Mm. Ay, kuan na lang. Magtigom na po dayon ta para sa inyong mga birthday.
No.
Para sa imo na pong birthday ma.
Mm, ara ka Ate Balin.
Hmm. Na ako'y kanyeta po.
Mm. Muna ilang mga alkansya, mga langga.
Nakulangan lagi. Di mas madagan, mas daghan pa man day kang
Asan to? Yellow imo?
Dili
ate.
Asa man imo?
Bindaganay may binakoy pa ko 50.
Mm. Ang GR, oh.
Ano ba?
Ilan ang giabrihan ilang alkansya mga langga, oh.
Ay, uy, nga lang, gabrihan man gid, di balik di.
Oh, panghanda ni JR sa iyang birthday.
Dereng, dereng, dereng.
Ingna salamat.
Salamat.
Magtigom na pod mi sunod. Ana.
Tigaw na po may sunod.
Wala na sulod ilang biik.
Wala, wala ko yatagan daw, Jay.
Oh, tagang jis. Hmm, hubas na to te.